What happens when love and ambition collide? Janella Salvador and RK Bagatsing bring us heartwarming and thought-provoking film, Fleeting, an official entry to the Puregold CinePanalo Festival 2025. And guess what? Kaka-nominate pa lang ng dalawang bida para sa panalong aktres at panalong aktor. Let's talk about their deep journey. Ibig sabihin, ang pelikula ay kung bakit mas malalim ang kanilang paglalakbay. Ibig sabihin, kung bakit mas malalim ang paglalakbay na ito. Game changer para kay Janella. Before the big screening, Janella Salvador shared how excited she was finally step into the world of independent films. For her, Fleeting is not just another project, it's a dream come true. Si Janella Salvador ay naging isang powerhouse sa mainstream entertainment, ngunit palagi niyang gustong tuklasin ang mga indie films. What makes Fleeting special is that it's not just her debut, ito rin ang directorial debut ng Catsi Catalan. Isang bagong kabanata para sa parehong aktres at direktor na ginagawang tunay na kakaibang karanasan ang pelikulang ito. Ngayon, pag-usapan natin ang mga karakter. Si Jem at Yesu ay dalawang individual na tila magkaiba ang mga prioridad. Ang isa ay naglalakbay sa isang industriyang dominado ng lalaki, ang isa naman ay nakikipaglaban sa pag-ibig at ambisyon. Ang kanilang paglalakbay ay nagtatanong kung ano ang totoo at kung ano ang panandalian. Inilarawan ni RK Bagatsing ang pelikula bilang isang paggalugad sa mga pagpili na ginagawa natin. Saan ba nababagay ang pag-ibig kapag ang mga ambisyon sa karera ay nasa gitna ng entablado? Kailangan hanapin balanse. Hanapin san mag-alin ng pag-ibig at ambisyon. At sa totoo lang, iyon ay isang pakikibaka na marami sa atin ang makakarelate. Isa sa pinaka nakakahimok na aspeto ng Fleeting ay ang tema nito ng women empowerment. Gaya ng sinabi ni Janella, ang journey ng kanyang karakter ay sumasalamin sa mga pakikibaka ng maraming kababaihan sa mga industriyang pinangungunahan ng lalaki. Ang pelikula ay hindi lang nagkukwento ng love story, nagbibigay ito ng pahayag. At anong mas magandang oras para ipalabas ito kaysa sa Women's Month? Let's talk chemistry. Ang unang collaboration nina RK at Janella ay may mga fans na nagbubuzz. Nakakaloka ang mga hilaw at emosyonal nilang performances sa Fleeting. Could this be the start of a new love team? Or is this a one-time, unforgettable pairing?
Let us know in the comments. The success of Fleeting is more than just about awards. It's about giving indie films a bigger platform. Ang mga festival tulad ng Puregold Cinepanalo ay nagbibigay ng mga kwentong tulad nito ng spotlight na nararapat sa kanila, na nagpapatunay na ang pelikulang Pilipino ay buhay at umuunlad. Patuloy nating suportahan ang mga indie films. So what are your thoughts on Fleeting? Excited ka na bang makita si Janella sa indie films? Mauwi kaya ni RK ang panalong aktor award? Let's chat in the comments. And as always, don't forget to like, share ampersand subscribe for more exclusive showbiz and entertainment updates. See you next time.